yun mga kalapatids kakarga tayo mid-tose yan sa lucer del monte yan mga mga ibon lahat ikinarga na natin pati yung nakatraining yan sila alright tara na. sa loading station ano ang mo? na

sa pusan lampong alam yung no? inaabangan niya inaabangan niya ayun Ina o so... Yan, may pa na tayo. Isa, dalawa. Ayun pa, mayroon pa isa tatlo lumilipad pa sila And nasa 1-1 pa speed ayan na bumaba na si Tukod si Blue Bar Yung isa na iwan na sa ere. Ayan pa oh, kaladkad. One, two, pang lima. <laughs> si Pula. Dalawang sabay. Ayan, ikot pa ng ikot. Tibay ni pala. Uy, lumipad. Ay, isa oh, nahuhuli. Ayan pa, meron pa isa. Pang-anim sa training talaga ayan pa pang anim alright ayun pa isa tatlo na lang ayan pa isa white feather blue bar pang pito ayun pa isa pang balo isa na lang uy gandang gumlide perfect glide <laughs> sa bubong alright Wait, hindi naman gumlahid noon Kalagkad pa, ibo natin. Finish Tapos na tayo magabang <laughs> Sa training na <laughs> magaling ibo natin. Alright. Sir, ayun na po ibo niya. Sir Mark. Alright. Sige daw, kabilis natin na kompleto mga kalapatid. Mukhang pag-training ay eh, hindi na tayo pinahihirapan. <laughs> training, hindi na tayo pinahihirapan magabang ng ating mga ibon. <laughs> Alright, mga kalapatids. Thank you for watching. Peace out.